Uh, brothers, sisters in Christ, so meron lang akong i-share na parang isang testimony lang. Namulat ako nung Katoliko ako. Nung, nung kabataan ko, Romano Katoliko ako. So, ngayon, parang magtataka talaga ako nung bata ko na uh, tuwing Semana Santa, lahat ng mga tao nagpupunta at uh, umaakyat sa bundok, sa ilog, sa ano lang, para lang sa yung parang kung sa, sa Bisaya ba yung pa, pasidungog daw. Magpasidungog daw sila kay sa ating Panginoong Hesukristo. Yun daw ang Semana Santa. Kumbaga, eh, di, glorify daw nila or dahil sa paggawa, pag-akyat ng bundok, paglalakad, pagpunta sa ilog, tuwing Semana Santa. So, at pag, pag paghawak ng mga rebulto, nagagawa ko yun. Sumasama ko kasi para sa akin, ano siya, yung nako-conscious din ako. Yung tipo ko parang, parang ano, nag-explore ba? Parang gusto ko rin maranasan kung bakit ang mga tao nagkakaganon. So, nagpupunta ako kasi Romano Katoliko naman ako before. Pero pag tuwing ginagawa ko yun, kasi nakiki- may nakikita akong mga tao na, oh, hanggang sa ngayon, ginagawa pa rin naman yung uh, ihipuin yung, ta- yung rebulto, hahawakan, tapos sign of the cross. Tapos naman, magdadasal doon sa rebulto. Laging tuwing nahipo ako tapos nasunod, laging parang may mali o something. Nung pagkatapos ng pag-aaral ng high school, na nakilala ko yung uh, tiyuhin ko na pastor. So, ayun, doon ko namulat yung uh, pagtanggap kang, uh, sa ating Panginoong Hesus Kristo at namulat sa mga katotohanan. Yung verse ko rin na i-share dito is uh, related din doon sa bakit na parang nasagot na yung katanungan ko nung kabataan ko. But bakit na hihipuin yung mga rebulto? Ang sagot dito ay wala at hindi. Wala. Wala dahil wala sa Biblia ang pananampalataya sa rebulto. Hindi, hindi dapat kasi sabi ng Colossians two verse twenty-one hanggang twenty-three. Gaya ng, uh, dito tayo sa twenty. Kung kayo'y nangamatay, nakalakip ni Kristo mula sa mga pasimulang aral ng sanglibutan, bakit nawaring kayo'y nangabubuhay pa sa sanglibutan na kayo'y nagpapasakop sa palatuntunan? So, tayo ay isa, bilang isang Kristiyano, so hindi na po natin kailangan mga bubuhay sa, sa sanglibutan. So, ano yung mga uh, nangabubuhay sa sanglibutan kung, kung totoong uh, ikaw ay tinanggap mo na si Lord Jesus Christ as Savior or bilang isang anak ng Diyos? So, ang mga palatuntunan na dapat nating iwasan ay ito yun. Huwag dumampot, ni huwag lumasap, ni huwag humipo. So, yung faith natin dito, magiging walang kabuluhan ng ating pananampalataya dito dahil sa, di ba sinabi dito, huwag lumasap, ni huwag humipo. So, ang mga gawi, gawi po natin noon na pananampalataya sa paghipo, uh, dumampot, uh, lumasap, mga sa ating mga uh, lolo't lola o mga ancestor na paniniwala. Ang sinabi dito ng uh, sa twenty-three, ang mga bagay na iyo'y katotohanang may uh, karunungan sa pagsamba ko sa at sa pagpapakababa at sa pagpapakahirap sa katawan, ngunit walang anumang kabuluhan sa ikalalayo ng laman. So, papakahirap sa laman yung ginagawa nilang uh, tuwing Semana Santa, nag, pina, pinapahirapan nilang sarili nila. Yun, di ba? Yun nga, yung uh, talagang wala po to yung kabuluhan. Hindi po ako nag-ano, talagang ang Biblia nagsasabi dito na uh, walang kabuluhan ang ating pananampalataya dahil uh, hindi na nalugod ang Diyos sa ating mga ginawa. Sa akala po natin na ito po ay ikinaluwalhati ng Diyos, mali po tayo. So, ayun, imbis na maluwalhatian natin ang Diyos, mag-glorify siya, hindi po nalugod at naging walang kabuluhan ang ating pananampalataya. Yun lamang po ay uh, ikinalalayaw lamang sa laman. Kumbaga yung ginawa lang natin yun sa ating physical body, magkaroon ng kabuluhan ng ating pananampalataya. Uh, sa, sa sinabi sa Ephesians chapter two verse eight and nine. Sapagkat sa biyaya kayo'y nanga, nangagligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Verse nine, hindi sa pamamagitan ng gawa upang ang sinuman ay huwag magmapuri. So praise the Lord. Sinabi dito na <clears throat> hindi ang kaligtasan ay hindi gawa, ah, hindi sa mabuting gawa. Ito ay, ay binigay ng Diyos ng kusa sa pamagitan ng kanyang grasya o grace. So hindi po yan sa gawa na tayo ay maliligtas dahil nagpapako ka, nag, naglumakad ka, nagpakahirap ka, nagsamba ka sa rebulto, nagpakasakit ka sa Semana Santa. Hindi po yun. Hindi po yung uh, kina, kinalugod ng Diyos. Kap, uh, wala po yung kabuluhan po. So, uh, mas, uh, so humingi na lang ako ng uh, paumanhin sa ibang reliyon, pero yun lang ay pinahihiwatig ng salita ng Diyos na tayo ay uh, mamulat sa katotohanan. Isa lang po yung kamulatan natin is yung katotohanan. Tayo ay mga sisisi sa ating mga mga lumang paniniwala or lumang gawi na tanggapin natin si Jesucristo at sambahin sa sa sambahin natin siya sa Espiritu at sa katotohanan. Dahil ang Diyos natin ay hindi gawa sa kamay, hindi sa kung anuman. Ang ating Diyos ay Espiritu at ang katotohanan. Uh, to God be the glory. Ang Diyos ay purihin. Magandang uh, buhay po sa inyong lahat mga kapatid, brother and sister. In Jesus' name, amen.